What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang hapon po. Yan, dito pa rin po kami sa Hong Kong.
O doon, dito.
Kasama pa rin si... O, Ate Shane, saan? Kasama pa rin si Mrs. Nanay. Uy.
Ay, hello po.
Tsaka yung anak ko po, Ate Shane. Oto, Bunso. Yan. Kami po ay papunta doon sa ano? Sa Central po. Nagtatanong-tanong lang po kami kay Kabayan. Ano kami mga kainsan? Ah, ito.
Tingnan mo natin yung saba nila. Oh. Saba yan?
Baka ibang saging siguro yan.
Ay, parang saba.
Durian, oh. Dito may maraming puno din ng durian.
Wala, export.
Ah. Ang lalaki, oh. Ano kayang variety niyan? Hindi siya nanay, hindi nanay siya saba.
Mukha nga siyang saba.
Para siyang saba. Pero hindi.
Balik ata tayo.
Pwede natin tikman kung masarap.
Bukas na.
Ayan, taas. Siguro sa taas. Tema daw kung sa taas tayo.
Overpass na.
Nag-commute na mga kainsan. Naliligaw.
Hey. Mukha talaga.
Ang bayan nila, pinalilibutan ng bundok ano na eh.
Ah. Tapos yung mga, sabi ni, ano, sabi ng tour guide namin last year, kung yun daw mga nasa bahay na nasa tuktok ng bundok, mayayaman daw yun.
Puro bundok po. Ah, ay pero madalang.
Mayayaman, yun daw yung, ang dito daw, di ba?
Ah, pag nasa bukid, mayaman.
Hindi, pag nasa bundok.
Ah, pag ang bahay may sa bundok, mayaman.
Oo. Di ba sa atin, pag nasa bundok, mura ang lupa kasi nasa bundok.
Hmm. Oo.
Dito, mahal ang lupa kapag nasa bundok.
Ang baliktad naman ano. Pag nasa bundok daw po, mayaman. Sa atin, pag nasa bundok, sakto lang. Mababaliktad ang damit pag tayo naligaw. Dito na ba, Nay? Tayo mo daw, Ate Shane. Tayo mo daw, Bunso.
Diretso ka. Dito na mismo yun.
Ah, ito.
MTR po. Ah, dito. Dito pa.
Salamat po, kabayan. Thank you po.
Puro Pilipino din na eh. Baka ito na mo, puro Pilipino lang nakatambay din. Baka ito na yun.
Hindi pa.
Mga kamisan, mga kainsan. Puro Pilipino po yung mga nakakasalubong natin. Saludo po tayo sa mga OFW dito sa Hong Kong. Ay, shoutout nga pala sa pinsan ko.
Si Mean.
Shoutout nga po kay Ate Lynn.
Si Mean Dayahan.
Kay Mayan. Dali kayo. Dali, bilis si Ate Shane. Nakaliligaw mga kaisan. Ay, walang lana din niya. Hindi ka kagaya sa atin na eh. Sukalan. Dali, Ate Shane, dali. Iba pa ang sulat. Pero may English naman. Kaya lang eh, mahirap banggitin. Yan si ma'am. Dali, utoy.
Nangingitim yung paa.
Hindi pala.
Oo. Kung sama kayo sa akin sa Exit A, doon makikita ang maraming Pilipino.
Ah, sige po.
Tapos nandun yung mga Filipino products sa taas, worldwide ang tawag doon.
Ah,
Doon mo makikita yung mga Pilipinong nagtitinda.
hindi ka rin pala ma'am maliligaw. Ano po? Gawa ng ari, kagaya na rin.
Hindi.
Ang station naman ito ay sa ano? Train 1 la. Ah, yun pa rin.
Oo, kaso minsan sarado na.
Ah. Ibig sabihin doon tayo sa kaunahan.
Basta ano nyo lang, babasahin nyo. Ayan o, Exit A, ayan o.
Ay, opo.
Tapos kung Airport Express naman, ay, sundan nyo lang yung app.
Nani, paludan na natin ito. Wala bang load?
Meron na.
Tatay si Meng.
Ah,
Ate, salamat.
kilala pala.
Ha?
Kilala.
Magkakakilala naman sila ni...
Ah,
Hindi. Magkakakilala lang kami sa mukha. Ito wala.
hello po. Ito yung kaibigan nanay.
Nagkakabati ah. Oh, so, magkaklase ko.
Ay, hello po.
Klase ng high school.
Ah,
Kapatid niya.
magkapatid siya.
Pinsan!
Ah,
Kapitbahay ni Ate Abe.
Yung kapader ni Ate Abe.
Yung ko.
Kapader ha?
Oo.
Kapader lang.
kapit bahay po si Ate Abi. Ah, opo.
Pader. Pader ha?
Saan na kayo pupunta? Mag-uuli-uli. Ito na, ito yung ano. Ito yung ano, central.
Alin ba dito yung maitim na lalaki daw? Ako.
Doon, sa kabila.
Ako na eh.
Anong oras ba kayo? Nakatimpla kayo ah.
Oo, tara na yan. Patay.
Init na init sa labas.
Ha?
Init na init sa labas.
Nga. Kala ko, pagkagaling
Anong oras ang punta niyo sa Peak Drive?
Puro halos kababayan po nakikita ko din nga. Pilipino ka din, ma'am. Ah, si ma'am Pilipino din pala. Taga saan ka po sa atin, ma'am? Ah, Bulacan naman. Ayan, hello po sa mga taga Bulacan. Kay Kabusing. Ay, si ma'am Pilipino din. Ay, hello po, ma'am. Ayan, ah, ito pala yun. Nasaan si ate? Hindi ko napasalamatan. Para pala kayo nasa Maynila. May Jollibee, nahan. Ah, dito sila nagkikita-kita.
Walang kanin doon. Wala. Wala dito kanin. Walang kanin ng ayun, ang Jollibee ng Hong Kong.
Wala din kanin.
Meron.
Ito talaga, ma'am, yung tambayan ng mga Pilipino. Puro Pilipino eh, no?
Oo. Dito sa taas.
Pag-ari linggo.
Ah, paglinggo.
Sa taas, tinda. Mag-hi ka sa anak mo. Wag, wag ganun.
Hello.
Sa taas, ano?
Tindahan mga Pinoy Prada.
Oo po. Ah,
Itong isang building na.
puro Pilipino.
Worldwide.
Ay, ito yun kaya sabi niya.
Ah, worldwide. Worldwide house. Natara po. Hello po sa mga taga Hong Kong. Naalala ko ang Kuwait City, gantong-ganto mga kaisan.
Sabi pa naman ng asawa ko. Oh, sabi ko sa'yo, di ba, hanapin ni Sarah ang rice.
Wala dito rice ang McDonald's. Jollibee meron.
Ah, ito ang Jollibee.
Wala, umakyat ka doon.
Parang Little Manila. Ulsok.
Ito yung cellphone ko nasa iyo, ano? Baka mawala ka na.
Alin?
Ah, sige.
Alin daw?
Cellphone. Ah, ito Jollibee.
Jollibee daw, tatay, may kanin. McDo wala.
Ah. Ah, sino ano? Ah. Ilan taon na kaya si tita, ano? Tatrabaho pa si tita, oh. Ibig sabihin hinahire dito kahit medyo may edad na.
Mm.
Hindi kagaya sa atin, ano?
Kahit may mga diferensyang ano dito, tinatanggap nila.
Ah, oo.
Ganyan. Ganyan ang mga ano nila.
Oo. Wala pala kayong inip dito. Puro Pilipino eh.
Dito sa Sheung Wan.
Ay, may gabi din naman, oh. May gabi.
Lain niya, nanay, lain. Ganito niyo luluto ko ah.
Oy, may malunggay din.
Dry, dry.
May oh.
Ay, ito nga, ano.
Ito rin, oh. Ah, ito mga pagkain.
Parang nasa Pilipinas din.
Oo, parang nasa Pilipinas. Ay, may bangos.
Ay, ito masarap po, daing, oh.
Ayan, bumili tayo panghapunan, oh.
Pwede ba magluto dun?
Ay, hindi yan. Luto na yan.
Ay, siya nga, ano. Ay, pwede na pala tayong bumili pang hapunan ay.
Bumili na kami ng panghapunan. Baka mura-mura.
Kukuha lang yan kung meron siya.
Wala nang boses.
Nanay, ginto po. Ginto.
Damit, sapatos. Sa baba, yung kabilang side.
Ah.
Sa taas daw, ganito din, tatay. May sapatos, may damit.
Ah.
Bilihan ng cellphone. Bilihan ng alahas, mabili kang alahas.
Ara naman ay mga
Dito, nakabili na ako ng
nasakop na ata ng Pilipino ito ay. Sinakop na.
Anong hinahanap ni
Bunso, dali.
Malaki ba?
Parang bawal ata ito sa ganito ito eh.
We are Hong Kong dollar now. Ah, ganun ba?
Okay na i-convert. Sabi ni Tita meron dalawa.
Di man tingnan. Ano ba yun yung lagi ko kasi na nagkita kami, kada bibili ako, kino-convert ko kung nasa
Buti pa, tagal-tagal pa ako sa doon.
Sa taas, may ano, may kainan ng Tagalokban.
Ah, Lucbanin po.
Yes. Kay Mang Ambo.
Ah. Ah, tara daw po. Ah, Lucbanin.
Oh, dito na tayo na. Ito na escalator natin.
Ah, mga kahangga ko pala dun sa Lucbanin.
Oo. Lucban yun si Mang Ambo.
Maambo po.
Ma.
Lucbanin, mga kahangga ko pala din ni natin eh. Para tayo nasa Divisoria. Ang ganda. Bunso.
Alululo tapos sasakay, sumasakay ng cable car? Ay, baba, mas mataas yun. Tapos, open ang baba, di makikita nila
Aray ko. Ah, may ukay-ukay din oh. <laughs> Ukay-ukay po oh.
Hindi siya full gospel, parang solemn siya na Baptist na parang mix. Kami dito nagbibibigay. Marami dito mga vlogger.
Oo. Yan, shout out po sa mga vlogger ng Pilipino sa Hong Kong. Ah, kalabaw. Ah, dalawa pala.
Ay, kalabaw, naliligo.
Bumalik lang tayo sa McDo. Bumalik lang daw tayo sa McDo.
Marami dito McDo.
Ate Shane, magpa-picture kayo, Nay. Pipicture ko kayo ni Ate Shane. Ay, pinagshootingan ito.
Noon, yung kay Lola Goodbye.
Ah.
Tapos yung doon sa TST, doon mag-shooting din sila doon.
Ang dami po mga nakatent na Pilipino, oh. Pupuntahan namin mga kasan si Blackman. Yan, mga Pilipino po, oh. May nagbibideo, okay.
Ano yun, nagbibidyo ke.
Oo nga. Yan, din. Mga kababayan po natin. Puro Pilipino, ano. May kanya-kanyang lagay ng tent. Mga kapwa Pilipino, ano. Nagbabanding po. Mga Pilipino. Alin? Ay, siya nga, ano. Yan po ay mga OFW nagtatrabaho. Nagbabanding-banding lang po sila pag linggo. Yan.
Ang beach kasi dito, libre. May lifeguard ka pa.
May beach pala dito, tay.
Ah.
Saan ang beach dito, ate? Marami ditong beach. Libre.
Ang dami pala, ano. Hindi lang pala yun yung kaninang nakasakasalubong natin, ano.
Maraming bahay dyan.
Ah.
Central lang to. Marami pa sa ibang lugar.
Ah. Ito yung area ng Central Laang. Pero ito yung pinakang city, ma'am. City. Hindi.
Ano, city ito ng mga Pinoy.
Parang Manila. Gana. Ah, ng mga Pinoy.
Dito nag-shooting si Catherine.
Eh, dito pwede ka magpanicure, pamanicure.
Ba't nagkukulong sila ng box ano?
Bakit daw may mga box at?
Parang privacy nila.
Oo.
Ano?
Yung upuan mo, may bayad dyan.
Parang ah, may bayad ba? Ah, kumbaga, rerenta ka.
Bibili mo yung box, tapos pag-alis mo, itapon na yan, bebenta nung
Ah, oo.
Tatay, oh, may masahe.
Pwede kang mag-massage. Masayahin talaga mga Pilipino, oh. May nagne-nail cutter.
Dito pag may event, dyan.
Oo.
Dyan, may stage dyan. Dyan sa daan na yan.
Tapos ito, talaga sarado yan.
Yan, hello po sa mga taga Hong Kong.
Ayun o, yung sa ano ng Dragon Ball.
Yung mga ano, pinag-aaral ng mga ano, mag-aral kayo mabuti dahil <laughs> nagtitiis sila para sa inyo. Mas,
Yung nagsasayaw, pwede mo yan, TV.
oo. Mga dancer ano.
Marami dito.
Ay, no more.
Picture lang kami mga kaisan dito.
Tara, tatay.
Ano po, karamihan po ay Pilipino ang nakikita ko kaliwat kanan hanggang doon sa kabila po.
Kung gusto mo naman, may experience yan, sasakay ka dyan.
Oh.
Yan, pwede rin naman.
Yan ang tram. May ganyan na pwedeng sakyan papunta sa
Iba yung iba.
iba po.
Ito kasi dito sa Dito lang meron yan. Central, meron yan sa Hong Kong namin.
Mga kaisan, nauli na po namin na rin. Aba, pakalawak din puro Pilipino. Naay pa oh. Halos sa isang oras po kami naglalakad na eh. Oo.
Tatay, sasakay tayo doon.
Ay, Pinoy pa. Paano po? Ako naman mag-i-cheers na din sa amo, sa pangalawa ko. O, sige po.
Nami ang 11 ko dati.